Braces sa bagsak presyong 2,500 pesos, alok yan ng ilan sa mga nagsasagawa ng mga dental operation dito sa Baguio City. Pero kung iyong titignan ng mabuti ang kanilang mga gamit at lugar ng operasyon, naku, baka magdalawang isip ka. Mariing kinukundena ng Philippine Dental Association Baguio City Chapter ang mga individual na nagpapanggap na dentista at nagsasagawa ng mga illegal dental procedures sa murang halaga. Nagdudulot kasi ito ng maraming peligro sa kalusugan ng kanilang pasyente, lalo pa't hindi lisensyado at hindi siguradong malinis ang kanilang mga dental paraphernalia.
Most likely talaga hindi nila alam yung ginagawa nila. Napakalaki ng possible risk na magkamali sila at magkaroon ng madisgrasya nila yung pasyente. So, number two, sa practice nila, hindi naman ini-sterilize yung mga gamit, paulit-ulit na ginagamit sa ibang pasyente. Kumbaga minsan hinuhugasan lang. So, puro reuse yung mga gamit. Napakalaki ng risk na makapag-transfer tayo ng mga infections or mga talagang diseases na related sa, halimbawa, HIV.
Sa magkahiwalay na operasyon ng Cordillera Anti-Cybercrime Unit, huli sa akto ang dalawang suspek na nagkakabit ng mga braces sa mga operatibang nagpanggap na kliyente.
Mga investigador po natin ay nang in-engage nila ang mga suspect na ito through cyber patrolling. Ang mga kasama namin ay nag-act as client for them, which is kumagat din po naman sila.
Sa online transaction, napain ang mga suspek. Ang isa, construction worker mula Cavite na hindi nakapagtapos ng elementarya at natuto lang umanong magkabit ng braces sa online, habang ang isa dating dental assistant sa isang clinic na residente sa Dagupan City, Pangasinan. Ayon sa ibinigay umanong statement ng dating construction worker, isang taon niya na raw itong ginagawa at 9 na buwan naman sa nahuling dental assistant. Kung susumahin ang mga naging pasyente ng dalawa, hindi bababa ang bilang nito sa 60. Ayon sa RACU, nakakaengganyo raw sa kanilang mga kliyente ang presyo ng pagpapakabit ng braces sa halagang hindi bababa sa 4,000. Mura kung ikukumpara sa 30 hanggang 40,000 piso na presyo ng mga lehitimong dentista.
Sa pagkakabit ng braces, kailangan mo pa ulit mag-aral. So either preceptorship or sa special science in dentistry, sa orthodontics, para lang maging tama or magkaroon ka ng sapat na kaalaman sa pagkakabit ng braces. So hindi ito basta-basta.
So, kung mali ang ginawa mo, pagkakabit mo, maaaring imbis na maayos mo yung ngipin is mas lalo mong madisgrasya. Or pwedeng gumalaw to, mahugot, or mas lalong mamalalign, mamatay yung ngipin dahil mali yung mga pressure na pinaglalagay mo sa ngipin.
Sa pakikipanayam ng mga kapulisan sa mga sospek, napag-alaman na kaya raw nila ito ginagawa ay dahil pareho silang nangangailangan ng perang pampagamot sa kanilang pamilyang may sakit.
Isa na dahilan ay kahirapan. Yung ating unang suspect ay may blue baby siya. Yung pangalawa is breadwinner. Although hindi naman ito dapat maging rason para sila ay mag-commit ng hindi tama, pero ito yung kanilang sinasandalan na rason para sila gumawa na mag-engage ng ganitong activity.
Ngayong 2025, apat na individual na ang matagumpay na nahuli ng PDA Baguio, PNP at iba pang ahensya ng gobyerno. Nagpaalala namang muli ang Anti-Illegal Practice Committee ng PDA Baguio na maging mabusisi sa pagpili ng mga dentista. Hindi porket mura ay ligtas pa rin ang mga operasyong ito. Tignan din kung rehistrado at lisensyado ang mga ito at huwag mag-atubiling isumbong sila sa kinauukulan kung may nakitang alinmang paglabag.
Alamin kung lehitimo talaga, especially yung lugar, yung practice niya. Siyempre, pag pinaupo ka sa massage chair or pinahiga ka sa massage bed, alam mo na hindi to dentista. Or pinapapunta ka lang sa bahay, pinapaupo lang sa kama, pinapahiga sa kama para gawin itong mga procedures na to. Alam niyo na hindi ito lehitimong dentista. So mag-ingat po kayo.
Haharap sa patong-patong na kaso ang dalawang sospek na kasalukuyan nang nasa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.